Sir Victor ng Saudi. Nasa Saudi kasi Sir Victor, may-ari na to. Pinadala lang dito sa tarima natin yung kanyang unit para sa automatic bumper project. Pakita nga natin kay Sir Victor, sir, yung automatic bumper ng unit niya. All goods na po at yung bracket ng side mirror, yung Yankee bracket ng side mirror. Ito yung picture ng unit nung bagong pasok sa tarima natin. Yan, nandyan siya mga kabisyo. Yung ilaw nga pre, pa-testing nga natin. Ang dami ng ilaw ng unit, pinadagdagan pa mga kabisyo. Sir, pabuksan na nga yung mga park light. Yung mga ilaw, <laughs> ayan. Ang dami ng ilaw, dinagdagan pa natin yung nandito sa bumper niya, kasabay naman pagka binubusina. At dihila yung ginawang setup request nila. Yung tassel lang gamitin dyan. Sir, pahila nga ulit. Yan ah. <laughs> Yung switch naman ng automatic bumper natin, nandito na siya. Pagka sinwitch sa taas, pindot lang, automatic na siyang hihinto pag nasa taas na. Isa pa nga pre yung bumper. Isang taas pa at baba. Automatic bumper. Yan, may driving light din kasi ito sa bumper niya. May bumper light, kompleto mga kabisyo, may fog light. Yan, nakataas na siya. Kusang hinto, pag nasa taas na, naka-stopper na yan. Sir, pababa nga ulit. Yan, ganun din syempre, pagka nakababa na yan, may stopper din sa baba yan at kusa siyang hihinto. Ito yung ilaw na kinabit, yung sabi ko nakasabay sa busina. Yung 2 feet natin na busina nga dyan sa gilid ng sa windbreaker. Pinagtigisan niya kaliwat kanan. Yan, yung unit mga kabisyo, nung dumating ganyan na, nakaset up na, naka-rim cover na, naka-clearance light na rin. At sabi ko nga kanina, marami ng ilaw. Dinagdagan pa natin. Yan, drop side with canopy, buko. Buko Trading, yung business ni Sir Victor ng Dingalan, Aurora. Pre, may shoutout ka raw.
Shoutout sa mga magbubuka ng Dingalan.
Yan.
Lalo kay JD Ocampina.
Yan, mga kasamahan nyo nagbubuko. Ito na mga kabisyo. At syempre, meron ng sticker yan. Certified kabisyo na yan. Nahimas sa tarima natin. Unit from Dingalan. Sir Victor, thank you po. At pa-exit na rin. Makakauwi na yung unit mo. All goods na. Pre, paano pa nga? Isang rat-rat pa nga ng busina. <laughs> Yan, sabi nga na, kargado na ng ilaw, shortpet, U-star sa likod nga. Nilagyan, ayun oh, isa pa pre. Yan, <laughs> ganda kasi niya pagka gabi. Yung star mga kabisyo, yan, sabi ko kanina, sa likod nila nilagyan ng ilaw. Basuri? Ah, meron din. Ah, kayo na nagkabit. <laughs> Pre, pabasuri nga. Meron palang basuri to. Nakabasuri din pala.
Yan. <laughs> Yung basuri pala, in-order na sa amin, dito sa tarima namin. Kay Brian, sa kapatid ko, sa Bocaue. Tapos kayo na nag-install sa inyo. Yan, all goods naman pala mga kabisyo. Sa atin din galing yung mga accessories. At sila na nagkabit nung iba. Ang kinabit na lang dito, or yung ginawa na lang dito, yung Yankee bracket ng side mirror. Tumutunog din pati kabila eh, no? Yan, yung tupid dyan sa gilid. At yung tupid din syempre dito sa kabilang gilid, sa driver side. Pareho siyang tumutunog. Magkaiba ng switch. Kaya yung isa, yung ginawa ngayon, nakatassel at sinama dito sa bumper light. Pahila nga ulit. Pahila nga ulit, pare. Yung ano, yung tassel. Hindi, hindi hila. Hindi hila yung may ilaw. Ayan. Ayan. Ito yung tumutunog ngayon. Yung kanina, yung nasa kabilang gilid. Kaya magkaiba ng switch, mga kabisyo, pinagtigisan nila. At bukod din, syempre, yung switch ng basuri. Yan, ganda yung unit mga kabisyo. Ang dami niyang ilaw. Kaya kitang-kita natin sa gabi pag nasa lubong natin. At syempre, pag bumusina, lalong mapapansin kasi gawa nung kulay dilaw natin sa bumper. Sir, thank you. Ingat kayo pag-uwi ng Dingalan. Sir Victor, once again, thank you po. At okay na po yung unit nyo. All goods na. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta. Please like, share, subscribe to my channel, Bako Republic, para updated lagi kayo sa mga unit natin himasin. Peace, Bako Republic!